Good afternoon mga kasuper, kasari, katindera, kanegosyo. So, time check natin is 5:30 p.m. September 25, 2024. So, for today's video, meron tayong update para kay Coke Kasalo kasi talagang almost one week yata or more than one week akong nawalan ng Coke Kasalo dito sa amin, sa tindahan ko. So, nakakapanghinayang lang yung mga naghahanap na bumibili ng mga customer natin ay wala tayong maibenta sa mga nakarang araw na wala tayong Coke Kasalo. Diba, napakalaking sayang. Kani-kanina lang konti, nakapabili nga ako dun sa bunso kong anak. Sinamahan siya ng kaibigan niya para nga magbuhat. Isang case lang naman ang nabili natin. Dahil nga napanood ko nga si Rose Jam 11 noong isang araw na nagtaas na sa kanya yung mga Coke. Kaya inisip ko na baka dahil nga pahirapan ng pagde-deliver dito sa mga bilihan sa amin ng Coke Kasalo, na inisip ko baka nagtaas din. So thanks God naman, good news dahil nga hindi pa rin nagtataas ang Coke Kasalo dito sa amin, ang lahat ng mga Coke. Ayan, so same price pa rin, 270 pa rin ang bili ko per case dito malapit sa amin na bilihan, pero dun sa grocery ng palengke, dati, nung nagtitinda pa sila, nasa 264 lang. So, mas mura sila ng 6 pesos. So, dahil nga ngayon, hindi na sila magtitinda ng Coke Kasalo kasi nga sabi ng may-ari, nakausap ko siya nung isang araw na hindi na nga raw sila magbebenta dahil nga ayaw na raw silang deliveran nung nagdi-deliver sa kanila. So, no choice tayo kundi isa na lang ang bilihan natin ng Coke Kasalo. Tapos, yung suki natin ng grocery, hindi rin sila nagtitinda ng Coke Kasalo. So, dahil nga same price pa rin si Coke Kasalo, same price pa rin ang bentahan natin, 32 pesos each. So, nakalimutan ko kanina pa pala ito dumating. 1 hour na yata <laughs> lumipas or more than 1 hour. Hindi pa ako nakakapaglagay na sa ref. So, kailangan ko na maglagay para kapag may naghanap, eh, meron na tayo maibenta na malamig. Thanks God dahil na, meron na tayo ulit Coke Kasalo. Expect ko talaga dahil nga nabili, isip ko na nabili ko na lahat-lahat kahapon yung mga kakulangan sa tindahan. Meron pa rin pala tayong ipapabili, 'di ba? Ayan, nagpabili na naman ako sa bunso kong anak ng mga bread pan, yung puti at saka yung green at saka itong Lucky Me yellow at saka Martis na malaki at saka yung ating Champion na malaking fabric ko, yung kulay blue. Ayan, mabenta kasi sa akin yung malaki, 10 pesos ang bentahan ko. So, nagpabili lang ako ng dalawang tay ng fabric ko ng Champion na blue, malaki. Kasi nga laging nauubusan ito sa mga grocery store, kaya para lang meron tayong stock at hindi tayo maubusan.
Ayan, meron din tayo Nissin Ramen Creamy Seafoods. 5 pieces lang yan. Tapos 2 pieces ng Martis natin na green, red. So, na-display na natin yung limang balot ng burger buns natin. Kaninang tanghali, walang nabili yung bunso kong anak, kaya pinabalik ko siya ng before 4 p.m. Ayan, meron na sila. Mabenta sa atin ang ating burger buns tsaka yung ating tinapay. Ayan, yung ube flavor. So, itong dalawang piraso natin na hopya ay hindi pa nabebenta. Hindi kasi nakikita, natakpan kasi siya ng ube flavor natin. 5:37 p.m. na, kaya kailangan na natin mag-end ng ating vlog. Sa aking mga ka-super dyan, kasari, more benta po sa ating lahat. More blessing, more customer to come. Ayan, madilim na rin ang ating tindahan. Kailangan na natin magbukas ng ilaw. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!